Oh, bihis ka na. Oh. Ang medyas mo. Suot ka na ng shoes mo. Oh, jacket mo. Okay na? Mask mo? Oh, ito mask mo. Oh, ayan na. Good day, mga tolits. Today is another day. Katulad nga ng mga nasa previous video ko, maaga akong gumigising or di pala ako natulog, no? Pahipahinga din pag may time. So, kaka-out ko lang ng 5 a.m. Nakapagsaing na, nakapagluto na ng nuggets. Almusal, baon ni Harmon. So, ngayon, samahan niyo ako, magtatapon ako ng basura. May pera sa basura.
LOL.
Ay. Wow.
LOL.
Ano ba to? Yan. Tapon tayong basura. Kasi naipon na yung basura eh.
LOL.
Ang dilim. So, <laughs> ayan. Tsura ng labas na. Sana hindi ako masaraduhan ng gate, no? Tuwa eh, no? Nung nasabit yung basura. So, here. Ito yung tsura ng labas ng umaga, no? Ganda. Ganda ng tsura ng langit. Kita mo yung bituin na yun, ano? Ganda. Sarap lang tignan ng mga nagda-drive. Balik na ulit tayo sa loob. Para akong ewan dun. Yan. Now I'm back inside the house. So, next na gagawin ko, babangunin ko na si Harmon. Mag-almusal na kami.
Meron kaming tirang kanin kagabi eh. Medyo madami pa. Yan. Tapos ito nga pala nabili namin sa Sweets ni Kenyo, no? Kagabi. Yung Michael's Peanut Butter. Favorite na favorite ni Hiraya yan. Gising na yung aking panganay na si Harmon Gabriel. Brushing teeth na siya. Tapos na rin siya mag-almusal. So, while waiting mag-shower, ako naman ang kakain ng almusal. Kamusta naman kayo mga tolits? Ako okay lang. Eto, wala pang tulog.
LOL.
Mamaya pagkaalis ni Harmon, tsaka na ako babanat ng tulog. At ito nga pala yung ulam mo. Chicken nuggets. Tapos, yung ginawa ni nanay na spaghetti sauce. Actually, nung isang araw pa to eh. Pero, amoy good. Amoy good naman. Ano nga pala yan yung sinabi mo? Amoy good.
Oh.
Amoy good. <laughs> Yun dun sa ano, sa Kingsford. Pag amoy fresh yung isang lugar, ang tawag ni Harmon ay amoy good. Ang ganda ng damit ko, no? Thank you very much nga pala, Tita Abet. Kain tayo mga tolits.
Tay, yung nasa isip ko, yung tolis na bata, ina-watch yung Hantaro chan sa kasi Hantaro. Ikaw saka yung isa,
Ah. <laughs> Sarap. Lambot. Kain tayo mga tolits. Kain po tayo mga tolits. Kaya dan. <laughs> Oh. Jacket mo. Oh, ayan na. Nasuot mo na. Enjoy your day, ah. Basta always be happy and enjoy your day in school. Kiss mo na, tatay. Babay ka na sa mga ano. Babay ka na. Uy, ganda ng araw, mga tolits. Morning, Kuya Joaquin! Ayan na. Bye-bye, Kuya. Ingat sa tawid, ah.
Ay, salamat. Makakatulog na ulit. Edit na naman. Ang gagawin ko today is matutulog. Pagkagising ko, nakauwi na si Harmon. And same routine. Shift na naman ng gabi ng alas 8. Tapos hanggang 5 a.m. Yun ulit. Eh, sorry. <laughs>
LOL.
Ayun lang. So, dito ko na po tatapusin yung video na to. And maraming maraming salamat sa patuloy na panonood. If you haven't subscribed yet, please consider subscribing. So, always take care. Love your family. Don't do drugs. Hallucination!